Patay.
Nakakalok pa eh.
Isa ko. Nakakalok na. Ang dami na nga nakalok na.
Oh, dami nang nakalok.
Kaya nga ito, di ba?
Gaganda.
Ay, isa ko daw. Sige, sige, sige.
Magbigay tayo, dalawang pusa ka.
Gaganda, mabilis ulit sa una. <laughs> Paglipat. No?
Isang bed.
<laughs> Ha? Sana magkasya. Ano ara may resiko?
Tawag
Wala.
Wala. one thousand fifty, wala.
Wala.
Nandun na ako resibo sa one thousand.
Okay.
Oh, eh, ang bilis mo.
one zero.
Ang bilis mo naman.
Aba. Yan po.
Hindi pa ako
Maghahanap buhay na naman ang mga dini, dini, hindi dyan.
Hoy!
Huwag kang pakialaman.
Kailan ba ito na lang?
Hindi kayo man maa. Kuya Bek. Yan ho, yan ho. Isipin nyo doon.
Pare lang gasto.
Yan po.
Oo, kasi kayo. Tayo magaganda nga.
Ano titinuring ko? <laughs> Nahula, banyera pala.
Ha? Hindi. Yun eh, nilalagyan ko lang ng ano yan.
Ako na sa
Kulang pa pala tayo isang lagayan.
Yan ang bakuli. Lagay ng bakli.
Hindi, arin na, arin na. Meron na.
Pabayaan nyo na yung tilapia, pakulangan.
Bokle, intindihin nyo. Huwag nyo intindihin yung tilapia. Hubet, buka.
Wala pa naman laman eh.
Are.
Alay, di yan na, sa akin. Hindi naman ma...
Bay ba may kwantes?
Mamaya eh, yan eh, ano.
May ito si Carla yung isang piraso.
Kahit patak daw.
Nakakatin.
Yan
Ninira naman ng
Saan ka?
guys. Oh.
Carlito.
Nasaan ka?
Sa dulo ng sampalok.
Tinur tayo. Kita kaya?
<laughs>
Kita, kita. Kita ang ating camera.
Ah, sa dulo ng sampalok.
Ha?
Teko.
Wala akong barkada ko, eh. Tatayo na daw ako. Ay, pa naman kami dyan.
Ah, pare ako pupunta bakit tumigil?
Eh, ito, dadalhin ko na ito mamaya.
Yan guys, ating mga maghahakot. Ay, ano.
Uy, ha?
Pogi ng mga sasalo ko. Yan oh. Ha?
Hindi, dadalhin ko na ito mamaya.
Magagawa naman dyan, eh.
Order yan. <laughs> Order ko na agad eh. Dadalhin ko na yung mamaya.
Ayos yan. Dami niyan.
Ito, parang may kulang ng
Anim na kilo yan.
Pwede naman mamaya mo.
Wala nang malaki. Ay, natin lahat. Kinakuha na namin kuya Vic lahat yan eh. Ay, lahat ng malaki.
Diyan ka lang, pupunta tayo. May deal pa nga ako sa'yo.
Lalo pala akong lagi, no?
Ayaw mo makikinig sa...
Nangahiram pa ako ng puho.
Ayaw mo
Sabihin naman.
Ng bawal.
makikinig sa ino-offer kong dili.
Maluwan.
Ito pa Mabit.
Sabihin naman ito eh. Nadublihan ko yung mga yon.
Kuhanan mo si...
Sa. Ay.
Singilin mo si Kuya
Hindi
Ay, hindi pa
Istong sa yung two
na yun eh.
nagkatali pa rin sa pakulong.
fifty.
Ha.
Pag nasingil mo lahat.
Tutoy.
Magkano yan?
Okay.
Ay, kung ibigay eight hundred.
Oh. Adi two hundred lang iyo.
Wala yun.
Sobrang laki naman.
May bigay six hundred. Wala na ako. Ayaw nga, lagi napunta kay Alan. Alis na ba eh, binalin na sa akin ni Mahal.
Hindi, basta may masingil ay two fifty, ano?
Oo.
Basta sa manito two fifty na nasingil mo, ano?
Okay.
<laughs>
Hindi, ano?
Bahala ka daw ni Mael. Na nga kay.
Gusto kahit two fifty.
Hindi. Hindi ito maniningil yan. Sabi, unahan mo daw mas tututo.
Sabi, bigay mo na.
Eh, salok, tutoy. Salok. Nako.
Abay, ayun to.
<laughs>
Pagsadya lang. Pagsadya pala.
Eh, eh. Parang sinusungkit ni Mael ang bakla. Nalalaglag.
May Mahal, awa mo na. Ay, gusto kahit two fifty.
Wala ayawan.
Ayaw ah. Umuwi na si Frida eh.
Eh!
Ayos pare.
Sabi ba naman eh, hindi may kung lalaro eh.
Pag nagreklamo mamaya hindi na.
Sabi
Ano na si Carlo?
Taba.
Sabi ni Carlo,
Si Cholo Day pa metro ang ano, nakametro sa ring. Puro three pointer. Hindi yata sa sampung tira three pointer. Wala naman lang ng Tawa-tawa kami.
Sila daw.
May kasi ano eh, si Selvin J.
Lahat dumayo ko ng basketball doon.
Lumayo ngayon ah.
Diyan guys.
Nagayawan na.
Nag-harvest na kami. Dumali na.
Hindi na magbigay ng kalaban.
Tapos sa mo,
Bago lumag bago lumagpas ng ano, nung kalahating guhit, abay, ano ba yun, whole court.
pwede magano
Kaya din bigyan ng kalaban.